The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Ito po yung ating tema ngayon, tapusin na natin. Alam niyo ba yung parang feeling na sobrang tagal nung hinihintay mo? Yun, no? Tapos parang wala nangyayari. Alam niyo, minsan ganito rin po si Lord, ano? Pagdating sa mga pangako ng Diyos, na minsan gusto natin madaliin yung timing niya. Ang tagal nating nagdarasal, parang di naman siya nakikinig. Pero sa totoo lang, nakikinig po ang Diyos. Baka iba lang yung timetable niya sa atin. Because God is never late. He's always right on time. Sabi po sa ikalawang Pedro 3:9, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako. Gaya ng inaakala ng ilan. Sa halip, nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat sapagkat hindi niya nais na may mapahamak, kundi ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa kasalanan. Ganda po ng sinabi, no? Hindi daw po siya nakakalimot. Instead, he's being patient. Kung titignan po natin, his delays are not because he's slow or absent. Hindi po yun ang dahilan. He's giving us time para mo po makapagbalik loob daw sa Kanya, para makapag-repent at para mas lumapit pa po sa Kanya. Kasi check niyo ito, mga brad, ano? Kunwari, nagdadasal kang lumago negosyo mo. Okay naman yun, magandang dasal yon. Kaso sa isang banda, namumuhay ka naman sa makasalanang pamumuhay. Eh baka pagka binless ka ni Lord, lalo ka malulong sa kasalanan na kinalulugbukan mo. Saka baka isipin mo, okay naman pala mamuhay ng kasalanan, tinotolerate ni Lord kasi binless pa nga ako, hello. So yung pong sinful lifestyle mo, hindi to tolerate ni Lord yan. So kung nabe-bless ka sa kabila ng sinful lifestyle, hindi si Lord yan, believe me. So nagbibigay po siya ng pagkakataon sa lahat para makapagsisi at tumalikod sa kasalanan, sabi po kanina sa verse. Bakit po? Kasi yung kasalanan ang hadlang upang lumalim ang ating relasyon sa Diyos. Faulty lang ang ating pananaw pagdating sa success. Ah, ang daming pera, binibless ni Lord. Maring hindi. <laughs> Kasi si Satanas pwede ring mag-bless. Alam niyo po ba yon? Inoferan nga niya si Jesus doon sa temptation sa wilderness. Bibigay ko sa iyo lahat ng kapangyarihan, karangyaan, kayamanan sa mundo. Sambahin mo lang ako, sabi ni Satanas kay Jesus. Di ba? So, hindi po ngunit nakikita mo yung kapitbahay mo, sobrang marangya, ang dami, despite being illegal, eh binibless ni Lord. Maaari pong hindi si Lord nagbe-bless. Ang susi po para mawala ang kasalanan ay aminin natin to. Unang-una po, umamin tayo sa ating kasalanan, okay, sa sarili natin, ang mga mali nating gawin, at humingi tayo ng tawad sa Diyos. Yun po yung repentance. It's 180 degrees turning away from sin and running towards God. May mga tao po kasi tumalikod lang sa kasalanan, wala namang aspeto ng Diyos. Hindi po yun repentance. Ano lang yun? Natakot ka lang kasi makukulong ka o mahuhuli ka. Pag may God factor at tumakbo ka sa Diyos, yun po yung full circle ng repentance. Alam ko mahirap talikuran ng kasalanan, Ngunit may mercy and grace pong ini-extend ng Diyos. Kapag ikay nag-decide, nagdesidido ka talaga, lumayo sa kasalanan, ang mercy and grace ng Diyos po ang gagawa ng the rest. Bayad na po yung utang kasi natin sa Diyos. Binayaran na ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Trabaho na lang natin is to believe and put our faith in the finished work of Jesus Christ sa cross. So again, huwag kang mag-alala, hindi nag-iipon ng galit ang Diyos. Kaya nga hinihintay lang niya tayong magbago. No condemnation, only compassion. Ikalawang Pedro 3:9, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako gaya ng inaakala ng ilan. Sa halip, nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat, sapagkat hindi niya nais na may mapahama kundi ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa kasalanan. Panginoon, maraming salamat dahil ikaw ay patient. Sana nung makasalanan pala kami, kinuha mo na kami. And yet, Lord, hinahayaan mo kaming mabuhay sa kabila ng pagtalikod namin sa iyo dahil binibigyan mo kami ng pagkakataong bumalik sa iyo at talikuran na ay mga kasalanan. Kaya Lord, sa mga nakikinig ngayon na pakiwari nila ay tinotolerate mo ang kanilang sinful lifestyle, you are a holy God. Hindi mo ito-tolerate ang sinful lifestyle. At gusto mo kami magbago. Kaya nga pinadala mo ang anak mo si Kristo upang tubusin ang aming mga kasalanan. So Lord, tulungan mo kaming magbalik loob sa iyo. Ang mga binabatikos ni Manong Ted at ni Chacha, mga tao, Lord, na parang araw-araw nakikinig pero hindi natututo, Lord, hipuin mo puso nilang tumalikod at gawin ang tama para sa bayan. At even, Lord, yung mga simpleng manggagawa, mga tao, Lord, na makasalanan ng pamumuhay, baguhin niyo po sila.
The Daily Brad Devotions.
Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.